Tiniyak naman ng Commission on Elections na sisiguruhin nilang ah, magiging maayos at secured ang internet voting ng mga overseas Filipino workers sa twenty twenty-five election. Ayon kay Comelec spokesperson Attorney John Rex Laudiangco, prioridad nila sa kukuning online voting and counting system na may authentication, accuracy at auditability sa pagbasa ng mga boto. Umasa naman ang Comelec na sa pamamagitan nito mula sa dating thirty-eight percent, mas tataas pa ang voter turnout sa mga O F W.
Kaya nga po sa pamamagitan po ng internet voting, saan man sila nandun, bahay, trabaho, lalong-lalo na sa ating mga marino at seafarers, nasa barko man sila, basta may signal ng internet na irehistro ang gagamiting gadget, ay makakaboto na po sila. So ito na rin po yung susi para mapababa din po natin yung gastos natin sa overseas voting.